Aquarius Ascendant. Ang Aquarius Ascendant native ay may posibilidad na mahilig sa mga grupo. Napakasosyal, pinakamahusay siyang nakikipag-usap kapag nasa isang grupo o kapag nagtatrabaho patungo sa isang napakahalagang layunin. Ang idealismo ay maliwanag sa lahat ng nakakaalam nito. Ang isang hindi kinaugalian at mapaghimagsik na katangian ay maaaring makilala siya. Turuan ang iyong lumalagong katutubo na Aquarius sa pamamagitan ng mga kwento, kasaysayan, at pelikula, at maranasan ang mga kahihinatnan ng malayang pagpapasya at ang responsibilidad na kaakibat ng kalayaan. Maaaring kailanganin mong linangin ang pasensya sa mga kaibigan na maaaring hindi tumutugma sa iyong mabilis na pang-unawa. Ang katutubong ito ay kailangang matuto ng pagpaparaya sa mga ideya at paraan ng iba kung nais niyang ipahayag ang kabutihan ng progresibong tanda na ito, kapatiran. Maaaring maramdaman mo o iba ang nakikita ng iba. Marahil siya ay nauna sa kanyang oras. Ang Saturn at Uranus, ayon sa posisyon ng bahay at sign, ay partikular na makabuluhan sa pagkakalagay na ito at maghahayag ng marami tungkol sa hinaharap na mga layunin at adhikain ng katutubo.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic. Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap upang makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon. Telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito o online sa iyong absolutely psychic dot com.